Nagloloko tayo ng 11 days na lang tayo. 11 days tayo sa time slot na to.
Ayun.
Eh medyo mapaaga ng konti sa Showtime.
Pansamantalang kapalit ng suspended na It's Showtime na It's Your Lucky Day, tuloy-tuloy nang mapapanood sa telebisyon. Luis Manzano ibinulgar na tuloy-tuloy na ngang mapapanood ang It's Your Lucky Day sa telebisyon dahil sa mainit na pagtanggap ng publiko at sa mataas na ratings na nakuha nila simula nung umere ito nito lamang Sabado.
Sa lahat po ng mga nanonood sa kanilang mga tahanan na nagpa-trend po sa atin sa ating pilot episode, maraming salamat po.
Hala! Paano na ngayon ang It's Showtime? Ibig bang sabihin ito hindi na makakabalik sina Vice Ganda? Narito ang buong detalye, panoorin. Naging successful ang pilot episode ng bagong noontime show ng ABS-CBN na It's Your Lucky Day na pansamantalang ipinalit sa suspended na It's Showtime sa loob ng 12 days. E-ere nga ito simula nung Sabado, October 14 hanggang October 27. Simula kasi nung umere ito nitong Sabado at ngayong Lunes, consistent na mataas ang viewers ang nakuha nito at sunod-sunod pa itong trending sa social media. Nanawagan pa ang ilang mga netizens na sana raw wag lang ibalik ang Showtime at ituloy-tuloy na lang daw ang It's Your Lucky Day dahil mas maganda daw kasi ito kesa sa Showtime. Marami na mga netizens ang nanawagan sa ABS-CBN na sana daw ay gawin na lang pre-prime time show ang It's Your Lucky Day bago mag-TV Patrol. Sayang naman daw kasi dahil napakaganda at refreshing pa man din daw mapanood ang mga host na sina Luis Manzano, Robi Domingo, Shaina Magdayao, Melai Cantiveros, Francel, at sina Long Mejia, Negi, Petite at Tetay. Kaugnay nito, nagsalita na si Luis Manzano sa episode ng It's Your Lucky Day ngayong araw. Sinabi ni Luis Manzano na dahil daw sa mainit na pagtanggap ng publiko sa kanilang bagong noontime show na It's Your Lucky Day, posibleng tuloy-tuloy na daw itong mapapanood sa telebisyon.
Ito, nagloloko tayo ng 11 days na lang tayo. 11 days tayo sa time slot na to.
Ayun.
At posibleng tuloy-tuloy na daw mapapanood ang It's Your Lucky Day bago mag-TV Patrol.
Eh medyo mapaaga ng konti sa Showtime.
Oh,
Bago!
Bago?
Balita!
Yeah!
Bumisita din ang isa sa mga executives ng ABS-CBN na si Cory Vidanes sa It's Your Lucky Day kanina, kung saan dito nga tila kinumpirma nga nito na tuloy-tuloy nang mapapanood ang It's Your Lucky Day sa telebisyon.
Love you,
Sir Louie!
Tita Cory!
Hi, Sir Louie.
Kanina po nung opening, Tita Cory, ginanon ako ni Melay. Sabi niya, Kuya Luis, sana ilagay tayo bago mag-showtime o bago mag-TV Patrol.
Narinig daw. Okay.
Melay,
Bagamat mainit ang pagtanggap ng publiko sa It's Your Lucky Day, siniguro naman ng It's Showtime Management na babalik pa rin sila ngayong darating na October 28.